Hello mga kadamdamin! So karon nagluto ko creamy ginataan. So mag-adto mig palengke, sabay nako akong pag-umangkon. So nagsikad mi akong pag-umangkon, duha akong pag-umangkon, ang isa nasa likod. Tapos ara, isa-isa jud sila eco bag, mura jud daghan among paliton. Ara, bitbit niya akong mong eco bag. Nagpalit kog pilit, syempre kailangan siya. Isa kilo akong gipalit pero one fourth ra diay ang nagamit. <laughs> So tapos next nagpalit mi og ara ko ang tigbitbit oh. Ambot asa tong isa. Duha na sila ka bata. Tapos nagpalit mi og sago katong gagmay. So naglu nagpalit na lang mi karang giluto daan na laylay color kay kapoy na magluto og sago. So ara ang isa na kapag umangkon. Tapos nagpalit ko kamote. Tapos saging og Coco Mama. So para di na maggata uh, magkuan og nyog. Then langka kay gusto sa akong manghod sagulan og langka. Then nagbalik ko og palit og condense og um, Nestle cream. Nga nagbilang ko sinsilyo na lang nabilin sa five hundred. <laughs> So nagpanit na kog kamote. So ako palit, ako luto. Gihugasan nako ang pilit. One fourth lang akong gigamit na pilit kay anak si mama daghan na daw kayong one kilo. So one fourth lang gihugasan nako tas gibutngan nako og tubig. So daghan na tubig kay di ko gusto katong lapot, gusto nako daghan-daghan sabaw. So depende sa inyo kung gusto niyo lapot lang siya. Ako gusto nako kanang daghan sabaw. Ato pag ipabukal nako, medyo nagbukal na siya, gibutang nako ang kamote. Tapos ipabukalan hantod maluto ang kamote before ibutang ang gata. So tatlo ka cup, tatlo ka Coco Mama akong gigamit na gata para creamy kaayo. So pagbukal, gibutang nako ang saging, tapos kuan giukay-ukay nako. Then gibutang nako ang langka kay mao ni ang gusto, gusto sa akong manghod, butngan daw og langka. So gikutaw-kutaw nako no nan para bro na na-feel na jud nako na creamy na jud siya, binignit na siya. <laughs> Binignit. Tapos gipabukal lang nako siya. Tapos gib, nagbukal, gibutngan na nako og sago. So gamay ra kay among sago na palit. Bali singkwenta na to. Anak ko manghod kulang ra daw. Gagmay manggod tapos na ako'y napalit na sago na walay color, so dili kayo siya makita. At least na na siya color color gamay.
Tapos <laughs> gikuta gi ukay-ukay lang nako para dili siya mapagod sa ilalom. Tapos gibutngan nako og condense. Depende sa inyo ha kung pila ka condense inyong kuan, depende sa inyong kung gusto niyo tamis. Amo ang gibutang nako duha ka condense. So tamis na siya, tama-tama na siya. Pwede pud kung dili niyo gusto kaayo tamis. Tapos Nestle cream kay para creamy siya. Kay mao gani creamy ginataan. So ayan na. Nakikita ko na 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 color color. <laughs> Tapos pabukalon lang siya. Pag human nagbukal, ara na, pwede na magkaon. Mao na na akang creamy gata, ginataan, creamy ginataan. So tilawan nato atong giluto, no. Kung papasa ba. Lami ba siya or tan-aw lang? <laughs> Actually lami siya. Tamis siya. As in creamy jud siya kaayo.
Lami.
Kag
Lami. Pero init. <laughs> Shime, lami, shime.
Approve. <laughs> Approve. <laughs>